Short kani oh, Diquilio. Oh, oh, na props. Kinsa pa? Kinsa pa? Ha? Nick daw daw. Oh, seven thirty-five. <laughs> Ikaw di ay. <laughs> Ha? Zimbabwe. Oh, from the land of Zimba. <laughs> From Zimbabwe. Rosan.
Rose.
Rose. Dede ay siya karon. Dede ay Rosan. Oy. Rose. Ah, oh, paghulo na mo alias ninyo diha. Rose. Oh, asa mo na music diri nga kanang pangrampa? Kana fashion. Oh, wait lang. Wait lang, operator. Asa man ta ani? Diri. Ana. Oh, kuyawa. Ah. Ana. Oh, asa, asa, asa ka ay? Oh, sige.
I'm a fireball.
Oh, sayaw, sayaw. Okay. Kana. Oh. Sige. Natin mga question and answer. Patay. Patay sa uy, kay maghulahula pa ko. Oh, sige. Oh, alias lang. Kay para di nila mahibaw-an ninyong identity.
Yana.
Yana. Yana, gikan sa asa ta nga country? <laughs> Asa?
Buglo.
Ha?
Buglo.
Asa na oy? Unsay map ninyo?
Unsa?
Si Yana from
Boglo.
Buglo.
Bot.
Buglo Bot. Ah. <laughs> Una na lang diha. Nganong ikaw man dapat ang mapili karong gabi una? Ina, ina kay nganong dili man? Oh.
Bitaw.
Na, oh.
Croatia.
Croatia. Spell Croatia.
Ah,
<laughs> Sige, Croatia nganong naa ka diri karon?
di kay gwapa man kay ni.
Ay, da, gwapa kuno kay sila. Oh. Apil ko ani. Ah, wala. Sige, sige. Next. So si Alexa from Croatia and si Rose from Zimbabwe.
Rose. Zimbabwe.
Yes. Unsa may delicacy sa Zimbabwe?
Ang mukaon og lechon.
Lechon. Yes, lami. Ang atoang lechon gikan pa ni sa Zimbabwe. Gipa L B C pa ni ganina. Sige.
U P S, U P
Ha?
Ha?
U P S.
Ah, U P S. Sorry kayo. O ka ba, wala L B C sa Zimbabwe. Sige, go. Next.
Hello.
Hello. Ay, bugnaw, bugnaw man. Hello.
Hello.
Hello. Sige.
Hello.
O si pangalan to?
Ah, Right. Joe.
<laughs> Ay, yun ka lang. Alias lang.
So, ah, ah, Francis.
Oh, Francis from
France.
France. Ah, Francis from France. Ayun na kayo. Francis from France. Francis, ka?
Lile.
Dili. Okay. Ay, huwag ko pangutana. Nganong ikaw ang angay nilang pakpakan karong gabi una?
Ay, di ko wow.
Wa siya kay baw, guys. <laughs> Wa siya kay baw. Sige, sige. Ikaw, sa pangalan.
Debs, D E B, Debs.
Ano ko no?
Debs.
Debs.
Mm.
Sige nga mo, Debra. <laughs> Debs from New Zealand.
New Zealand.
Ah, natin New Zealand, dire, New Zealander. Oh. Nganong ikaw kuno ang pilion nila karong gabi una?
Wala, tanaw na lang.
Tanaw na lang kuno. Sige, tanaw na to. O magpa-special entrance ang ato ang last nga contestant karong gabi una. Unsa atong pangalan, sir? Mo, mo. Dili siya. Ah. Sige, sa atong pangalan?
Sandoko.
Ha?
Sandoko.
Sanduko ko. <laughs> Prag ko na sandugo nga sanduko. Sanduko. Gikan sa
Logo.
asa?
Planet Clinic.
Ha?
Planet Clinic.
Unsa ko? Ha?
Planet Clinic.
Planet Clinic. Sige, oy, bahala lang kasi mo kinabuhi. <laughs> Planet Clinic. Wa mo kabaw ana no? Wa sa siya.
Ah, ako rin nagaw. Ako rin nagaw.
Siya ra ba rin nakabaw ana?
Kaya dito mo kugikan.
Siya ra tao dito.
Dito mo kugikan.
Unsa may naa dito?
Ang wa diri.
Ah, very good. <laughs> Ana ako na dito ang wa dire. Very good. Sige, ato mangita tas ato ang kuan daog. Ay siya na winner para karong gabi una. Arita magsugod di Yana from Buglo Bot. <laughs> Sige, tagaan tong pakpak. Masipang pakpak. Yana from Boglo Bot. Yes, one, two, three, four, five. twenty-four. twenty-four pieces. Next, si Alexa from Croatia. Woo! one, two, three, four, five, twenty-six, twenty-seven. Ay, labaw lang kag mga tulo. Next, si Rose from Zimbabwe. Huy, gusto biya gini siya mo daog ay. Hindi ninyo pakpakan. Again, again, again. Rose from Zimbabwe!
Oh, tanaw, kita bangan jud ka. Usbon ako ha. Rose from Zimbabwe! Yay! one, two, three, thirty-six! Ikaw na gini daw, thirty-six. Next. Unahon na to si, isa to, one, three, four, five, sixty. Daghana. So, ano no? Ang atong winner, klaro na kayo. So, muna giingon nga, sayaw nga sa effort. <laughs> Balik lang ta next year, ha? <laughs> Balik ta next year, kay mudaog. <laughs> Oh, sige. Ang ato ang daog. Uy, sa isa sa winner. Oh, si Sanduko og si Ro, ay, Ro, di, di. Kani man ni daog di ay. Okay. Ni atras ang ato ang kuan, atong winner. Ni atras. Oh, diri winner si Ma'am Alexa from Croatia. O na ba tayo mga final walk diri? Final walk. Oh. Kay next year ipasa man ninyo na pod sa kuan sa sunod oh. Na tayo mga reigning king and queen. Uy, no lagi. Uy, may pag ni-appeal ko na. To, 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 two fifty mo. two fifty million. Yes, okay. Sige, ato ang music. Paso. Kana. Yeah. Sige, go. Oh. Wow. Wow. Ah. Congratulations! two hundred fifty thousand. Congratulations! Yay! O, di ba? Sayo ra kayo. Sayo ra kayo makakwarta diri.